Ngayon ang hinaharap ay pag-ari ng mga electric car. At diyan, pag-uusapan natin ang tungkol sa rebolusyong EV ngayon. Isang pangalan ang pinakamarinig, si Elon Musk at ang kanyang Tesla. Ang kanyang pangingibabaw sa merkado ng EV ay malinaw na nakikita sa buong mundo. Pinatunayan niya na bukas ay tatakbo sa mga baterya at ang petrol-diesel ay magiging kasaysayan. Ngunit pansamantala, may nangyari na yumanig sa industriya ng EV. Inilunsad ng India ang isang de-koryenteng kotse na ang presyo ay nabigla sa buong mundo. Ang pinakamurang EV sa halagang $4,900 lang. Iyon ay mga 4 lakh rupees, da eyes, na naging paksa ng talakayan hindi lamang sa India kundi pati na rin sa international na antas. Noong iniisip ng mundo na ay ang susunod na malaking innovation ay magmumula sa Amerika, Japan, o Europe. Pagkatapos ay gumawa ang India ng isang hakbang na ang lahat ng mga patakaran ng EV market ay nagsimulang magbago. Ngayon ang tanong ay lumitaw. Ano ito sa Indian EV na ginagawa itong isang game changer? Anong teknolohiya ang ginamit sa murang halaga? At talagang may kapangyarihan ba ang kotse na ito na makipagkumpetensya sa malalaking tatak tulad ng Tesla? Sa video na ito, malalaman natin kung paano magdadala ang maliit na kotseng ito ng India ng isang malaking bagyo sa mundo ng EV. At kung paano ito makakaapekto hindi lamang sa India, kundi pati na rin sa mga kumpanya ng mga bansa tulad ng Amerika at China. Ngunit bago iyon, kung gusto mo ring makuha muna ang pinakabago at pinakamalaking balita na may kaugnayan sa teknolohiya, tiyaking mag-subscribe sa channel. Dahil dito, dinadala namin ang parehong mga bagay na itinatago ng mundo at iyon din sa napakasimpleng wika. Bago malaman ang tungkol sa electric car ng India na iyon, na naging paksa ng talakayan sa pandaigdigang merkado ngayon, mahalagang maunawaan muna kung saang direksyon patungo ang EV market ng India. Dahil ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang kotse, ito ay kwento ng buong pagbabago, kung saan ang India ay unti-unting nagiging pinuno mula sa isang tagasunod. Hanggang sa ilang taon na ang nakalilipas, ang India itinuturing na malayo sa sektor ng EV. Iniisip ng mga tao noon na ang mga dekuryenteng sasakyan ay bagay lamang ng Amerika, Europe, o China. Pero ngayon, nagbago na ang sitwasyon. Ang bilis kung saan ang India ay tumalon sa sektor ng EV maaring makagulat ng sinuman. Kung pag-uusapan natin ang tungkol sa mga numero, ang India ay nagbebenta ng humigit kumulang 15 lakh na di-kuryenteng sasakyan sa taong 2023. Oh, 15 lakh. At kasama dito hindi lamang ang mga two-wheeler or three-wheelers, kundi pati na rin ang isang malaking bilang ng mga four-wheelers. Ang mga figure na ito sa kanilang sarili ay nagpapakita na ang mga di-kuryenteng sasakyan sa India ay hindi na lamang ang hinaharap.
Sila ngayon ay naging ang kasalukuyan. At ang mas mahalaga ay ang paglago na ito ay hindi lamang umabot sa mga lungsod ng metro, kundi pati na rin sa maliliit na bayan at nayon. Ang gobyerno ng India ay mahigpit ding sumusuporta sa pagbabagong ito. Ang mga scheme tulad ng FAME 2, tax exemption sa mga EV, patakaran sa pagpapalit ng baterya, at malaking pamumuhunan sa pagsingil sa infrastruktura. Lahat ng ito ay ginagawang EV hub ang India. At ito ang dahilan kung bakit ngayon, ang mga pandaigdigang kumpanya na hanggang kahapon ay itinuring na ang India lamang na isang consumer market, ay nagmamadali na ngayong mag-set up ng mga manufacturing plant dito. Tesla man o Volkswagen, Hyundai o BYD. Gustong maging bahagi ng EV race ng India ang bawat kumpanya. Ngunit ang India ay hindi lamang umaasa sa iba. Ang mga domestic na kumpanya ng bansa tulad ng Tata Motors, Mahindra, Ola Electric at Ather Energy ay nakamit ang ganoong posisyon sa kanilang sarili na ngayon ay gumagawa sila ng marka sa mga merkado tulad ng China at America, lalo na ang Tata Motors, na nakuha ang tiwala ng publiko ng India sa pamamagitan ng pagbibigay ng abot-kaya at maaasahang mga modelo tulad ng Nexon EV at Tiago EV. Kasabay nito, ang Ola Electric ay hindi lamang lumikha ng kaguluhan sa merkado gamit ang scooter nito. Ngayon pinag-uusapan ang tungkol sa teknolohiya. Nagulat ang India sa mundo, hindi lamang sa mga tuntunin ng presyo, kundi pati na rin sa pagbabago. Mula sa mga solid-state na baterya hanggang sa mga swappable na sistema ng baterya, maraming kumpanya ang gumagawa ng mga teknolohiya na maaaring gawing mas madaling ma-access at mas mura ang hinaharap. Gayon din, nakatuon ang India sa mga mass market na EV. Iyon ay magandang hanay, mas kaunting oras ng pagsingil, at mas mahusay na serbisyo sa abot-kayang presyo para sa karaniwang tao. At ito ang dahilan kung bakit espesyal ang India sa pandaigdigang merkado. Habang ang mga bansa sa kanluran ay naniningil pa rin ng mga premium na presyo sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga EV sa luxury segment, ipinapakita ng India sa buong mundo sa pamamagitan ng paglulunsad ng EV na may presyong mas mababa sa $4,900, ibig sabihin 4 lakh rupees, na ang sustainability ay hindi lamang laro ng mayayaman. Karapatan ito ng bawat tao. At noong inakala ng mundo na ang innovation ay magmumula lamang sa US o Japan, nagawa ng India ang hindi naisip ng sinuman. Kakasimula pa lang ng EV journey ng India. Ngunit ang bilis nito ay hindi na mapipigilan. Sa susunod na ilang taon, ang India ay maaring maging pangatlo sa pinakamalaking EV market sa mundo. At anong kumpanyang tulad ng Tesla ay maaring humarap sa isang mahigpit na competition mula sa mga EV export ng India.
Kaya kapag narinig mo ang tungkol sa isang Indian EV na nakakuha ng atensyon ng buong mundo, hindi lamang para sa presyo nito, ngunit para sa disenyo, saklaw, at teknolohiya nito. Tandaan, hindi lang ito ang kwento ng isang kotse. Ito ang kwento ng isang bansang dating nasa likod ngunit ngayon ay nagpapakita ng daan patungo sa mundo. Pag-usapan natin ang electric car mula sa India na nagpaisip sa malalaking kumpanya ng EV ng mga kanluraning bansa. Mga kumpanyang nag-isip sa loob ng maraming taon na ang sektor ng EV ay mananatili lamang sa ilalim ng kanilang control. Ngayon, isang maliit na Indian startup ang nag-alerto sa kanila. Pinag-uusapan na natin ang tungkol sa Vayve Ava, ang unang solar-powered electric car ng India na ipinakilala ng kumpanyang Vayve Mobility na nakabase sa Pune sa mundo sa Auto Expo 2025. Si Vayve Ava ay kasing rebolusyonario nito. Ang disenyo nito ay compact, na perpekto para sa makikitid na kalye at mga kalsadang puno ng trapiko ng mga lungsod. Ngunit ang tunay na mahika nito ay nakatago sa teknolohiyang nasa loob nito. Dahil ang kotse na ito ay tumatakbo sa sikat ng araw. Oh, it's ang unang electric car ng India na maaaring singilin ng mga solar panel. Iyon ay sa liwanag ng araw. Ang kotse na ito ay maaaring singilin ang sarili nito nang hindi gumagastos ng kuryente. At ito ang dahilan kung bakit ang malalaking tatak ng EV sa mundo tulad ng Tesla, BYD, Nissan, at Hyundai ay napipilitang isipin kung paano naging posible ang gayong malaking teknolohikal na paglukso ng isang umuusbong na ekonomiya tulad ng India. Ang pinakamalaking tampok ng Vayve Ava ay ang sobrang abot-kayang tag ng presyo nito. Available sa humigit kumulang 4 lakh rupees, humigit kumulang $4,900, ang kotseng ito ay naging pinakamurang solar EV sa mundo. Sa panahon na ang mga kumpanyang tulad ng Tesla ay naghahanda na ibenta kahit ang kanilang pinakamurang kotse para sa higit sa $25,000. Ang Vayve Mobility ay lumikha ng isang modelo na hindi lamang mura, kundi pati na rin ang matibay, matalino, at ganap na iniangkop sa mga pangangailangan ng India. Ngayon ang tanong ay lumitaw, ano ang eksaktong magagamit sa kotse na ito sa mababang presyo? Kaya, tingnan natin ang loob. Una sa lahat, pinag-uusapan ang sistema ng baterya nito. Mayroon itong baterya ng lithium-ion na nagbibigay ng saklaw na humigit kumulang 250 kilometro sa buong singil. Ngunit kung iparada mo ang kotse sa sikat ng araw, ang mga solar panel sa bubong nito ay nagdaragdag ng karagdagang libreng hanay na humigit kumulang 10 hanggang 20 kilometro araw-araw. Ibig sabihin, maraming tao ang hindi mangangailangan ng charger sa loob ng isang linggo. Bukod dito, ang katawan ng kotse na ito ay gawa sa ultra-lightweight na aluminyo at fiber composite na nagpapababa ng timbang nito at hindi naglalagay ng load sa baterya. Dahil dito, nakakakuha ito ng mahabang hanay kahit na may mababang baterya.
At doon ay mababa din ang gastos nito. Iyon ay, wala itong mamahaling motor o hindi kinakailangang mga tampok na nagpapataas ng presyo ng kotse. Ito ay isang napakamatalino, simple, at solar-focused na disenyo. Ang isa pang kawili-wiling bagay tungkol sa Vayve Ava ay na ito ay espesyal na idinisenyo para sa mga gumagamit ng lunsod. Ang laki nito ay sobrang siksik, kaya madali itong maiparada tulad ng isang malaking bisikleta. Mula sa loob, nagbibigay ito ng karanasan ng isang mini na kotse kung saan komportableng maupo ang dalawang matanda at isang bata. Bukod pa rito, may kasama itong mahahalagang feature tulad ng air conditioning, smart touchscreen, Android Auto, at suporta sa Apple CarPlay, na isang himala sa presyong ito. Ngayon, pag-usapan natin ang epekto nito sa buong mundo. Nang makita ng mundo ang kotseng ito, ang unang reaction ay isang murang EV na masyadong solar-powered. Maraming mga pandaigdigang eksperto ang naniniwala na kung ang mga naturang modelo ay ginawa sa isang malaking sukat, kung gayon ang paglipat ng EV ay maaring mangyari ng napakabilis sa mga umuunlad na bansa. At in isip na it ay noshilit sa BYD, Tesla, at maraming European brand na gumawa ng mga bagong diskarte. Ngayon, kapag ang mundo ay nakikipaglaban sa pagbabago ng klima at sinusubukan ng bawat bansa na bawasan ang mga carbon emissions, ang mga innovation tulad ng Vayve Ava ay maaaring patunayan ng mga pagbabago sa laro. Ang kotse na ito ay hindi lamang isang produkto, ito ay isang idea, isang pahayag na ang pagbabago ay hindi monopolyo ng mga mayayamang bansa. Muling pinatunayan ng India na kahit na may limitadong mga mapagkukunan, kapag may pananaw at pagnanasa, ang mundo ay maaring bigyan na ng bagong direksyon. Ang Vayve Ava ay hindi lamang ang mukha ng industriya ng EV ng India, ngunit ito rin ang anunsyo ng engrandeng pagpasok ng India sa pandaigdigang karera ng EV. Isang kwentong nagsimula sa isang panaginip, on na nagiging EV revolution ngayon. Sa likod ng bawat malaking revolution, may maliit at totoong pangarap. Ang Vayve Ava ay hindi lamang isang di-kuryenteng sasakyan. Ito ay resulta ng isang pag-iisip na nauunawaan ang mga pangangailangan ng mga karaniwang mamamayan ng India at ang katotohanan ng kapaligiran. Sa likod ng kotseng ito ay Vayve Mobility, isang startup na nakabase sa Pune, na pinili ang pagiging practical, simple, at sustainability bilang landas nito sa halip na ang technical na kinang ng malalaking kumpanya. Nagsimula ang Vayve Mobility sa isang napakasimple ngunit malalim na pag-iisip. Maaari bang gumawa ng EV sa India na hindi nagpapabigat sa bulsa ng karaniwang tao, ngunit hindi rin nakompromiso sa teknolohiya? Ang tagapagtatag nito, si Sarang Kadam, na isang inhinyero at mahilig sa kapaligiran, ay nagpahayag ng ideyang ito.
Naniniwala siya na sa isang bansang tulad ng India, ang EV ay maaring maging matagumpay lamang kapag ito ay hindi lamang abot kaya, ngunit madaling magmaneho at mag-charge. At sa Vano ipinanganak ang pangitain na nagsilang sa Vayve Eva, isang kotse na tumatakbo sa araw, kumokonsumo ng mas kaunting kuryente, at perpekto para sa mga masikip na lungsod. Ngunit hindi naging madali ang paglalakbay. Nang ibahagi ni Sarang ang ideya sa mga tao, marami ang natawa. Ang murang EV? Iyon din. Pinapagana ng solar. At sa India, nagsimulang bumuhos ang mga ganoong katanungan at pagdududa. Ngunit hindi sumuko ang Team Vayve. Ngunit napapanatiling. Pinili nila ang isang disenyo na lumulutas ng maraming problema ng sabay-sabay. Ginagawa ang katawan ng kotse mula sa mga ultralight na materyales upang mabawasan ang pagkonsumo ng kuryente. Pag-install ng mga solar panel sa bubong upang ang pagsingil ay libre sa liwanag ng araw. At ang pinakamahalaga, ang pagsasama ng electric drive system sa isang matalinong paraan na ang kotse ay maaaring tumakbo ng hanggang 250 kilometro kahit nasa mahinang baterya. Ito ay hindi lamang isang Diyos na Hudyo, ito ay isang halimbawa ng henyong Indian. At ngayon, ang pag-iisip na ito ay ginawa silang paksa ng talakayan hindi lamang sa buong bansa, kundi pati na rin sa mga eksperto sa EV sa buong mundo. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang mga plano sa hinaharap ng kumpanya, ang Vayve Mobility ay hindi titigil sa isang kotse lang. Ang kanilang susunod na focus ay isang four-seater family EV na inihahanda para sa middle class na pamilya sa mababang budget. Bukod dito, ang kumpanya ay naninibago din sa teknolohiya ng baterya at solar integration upang mas maraming fuel-free at sustainable na mga opsyon sa transportation ang maibigay sa hinaharap. Ang mga plano ni Vayve ay hindi limitado sa India lamang. Ang kanilang koponan ay nag-i-explore na ng mga posibilidad para sa mga merkado tulad ng Africa, Southeast Asia, at Europe. Mahal ang gasolina sa mga bansang ito at ang solar energy ay sagana. At ito ang dahilan kung bakit ang mga kotse tulad ng Vayve Eva ay maaaring magdala din ng revolution doon. Bukod dito, pinaplano din ng kumpanya na magdala ng iba't ibang variant para sa ride-sharing at EV commercial use. Kaya ito ay isang maliit na kotse. Ngunit ang ideya sa likod nito ay malaki. Ang kotse na ito ay hindi lamang isang makina. Ito ay isang kilusan na nagpapakita na ang pandaigdigang pagbabago sa teknolohiya ay maaring magsimula sa India. Sa panahong sinusubukan ng mga kumpanyang tulad ng Tesla na pumasok sa abot-kayang segment ng EV, nagawa na iyon ng Vayve Mobility.
At iyon din ang walang anumang pagpapasaya, walang anumang hype, at may sukdulang delicacy. Si Vayve Eva ay patunay na kapag malinaw ang pangitain, local ang pag-isip, at matalino ang teknolohiya, isang maliit na koponan ay maaring yumanig sa malalaking higante. At iyon marahil ang pinakamalaking panalo para sa India. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman at nagbibigay inspirasyon ang video na ito, mag-subscribe sa channel ngayon. Dinadala namin sa iyo ang mga kawili-wili at makabagong kwento ng teknolohiya sa simpleng wika at una sa lahat. Gayon din, pindutin ang icon ng kampanilya upang makakuha ka ng agarang update sa susunod na lalabas ang isang bagong revolution o mapanirang EV innovation. Magkomento sa ibaba at ipaalam sa amin kung ano ang iyong mga saloobin sa Vayve Eva at yung ano ang susunod na tech na kwento na gusto mong makita. Ang iyong suporta ay aming lakas.